Oh, mga idol, nandito naman tayo sa karagatan at ating tinitingnan ang karagatan. Ah, wala pa rin namumusit, wala pa rin nangingisda. Alam. Sa ngayon mga idol, eh, at ma-okay naman ang panahon. Kaso talagang walang isda po ngayon. Dahil maliwanag ang buwan. Kaya mga tao nangingisda po dito at saka namumusit ay hindi po sila nagpapalaot. Gawa ng malulugi po sila sa gasolin. Kaya tambay mo muna sila. Gawa ng pag maliwanag daw ang buwan mga idol, talagang walang pahuli. Kaya bagong lahat, ako muna ay magpapasalamat sa ating Panginoon Diyos. At tayo'y ginagabayan kahit man saan tayo pumunta. At tayo'y hindi pinabayaan. At pangalawa, ako'y nagpapasalamat sa aking pamangkin na si Christopher Manimog. At sa lahat-lahat na po, maraming maraming salamat. At nagpapasalamat din po ako sa mga silent viewers. At walang sawang panonood po sa aking mga vlog. Kaya yun, sa mga kasamahan kong vlogger, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kaya tayo ay nandito mga idol at tayo titingin-tingin sa mga isda tumatalon, mga maliliit na isda laang. Ah, tinatawag nilang guno. Kaya ayun. Pero masama, masama par, parang masamang panahon mga idol dahil malakas pa rin ang amihan, hangin amihan. Kaya siguro hindi pa sila nangingisda gawa ng ano. Ah, doon sa kalagitnaan kasi mga idol malakas ang alon, kaya ayun. Kaya medyo ingat sila gawa ng mahirap na ang panahon. Kaya ang ating karagatan ay medyo maalon kunti. Ayan. Kaya tayo dito lang lagi nagbablog mga idol. Kaya baka nagsasawa <laughs> na kayo sa aking mga ano, hindi pa tayo nakakaalis sa mga iba-iba't ibang lugar. Kaya dito lang muna tayo yun, tinitingin sa ating mga aray, may ulubid sa ating karagatan. Ayan.
At ang ating baybaying dagat, napakaganda, chocolate, chocolate, chocolate sun. Ayan. At mga bangka dito, tambay. Ayun, oh. At saan man kayong sulok ng mundo po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ang mga minamahal nating O F W, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Idol! May mga bata po naglalaro. Ayan. Ayan po ang ating baybaying dagat at wala po tayong nakitang bangka sa laot mga idol. Kakaibang panahon ngayon. Hindi natin alam bakit walang nangisda at wala tayong ulam. Pagka marami namang isda mga idol dito ay sariwang-sariwang isda, ay pwede tayo makakabili ng halagang isang daan. Ang isang daan mga idol, napakarami na. Kaya yan. May nakikita tayo ditong isdang maliliit mga idol, tumatalon, isang grupo. Diyan sa likod ng bangka na yan na kulay green. At dito mga idol, siguro diyan sa batuhan na yan mga idol, papakita ko sa inyo yung batuhan na yan. Diyan sa batuhan na yan dyan mga idol, ah, maraming hito, marami rin badlon. Anong kami nanguhuli dyan? Ah, malalaki na mga idol eh. Malalaki ng hito dyan. Kaso lang yung taga na taga panghuli ng hito mga idol ba, hindi makapanghuli gawa ng busy rin siya sa pangangawit ng kopras. Kaya yung kaibigan natin, kaya tayo nag-aantay lang uh, para sumama sa kanya panghito. Ang sarap ng hito mga idol, hito ng dagat ha. Ang sarap pala gataan yan. Pagka yan ginataan, anak ko, pakasarap pala. Ngayon lang ako nakatikim na hitong ginataan mga idol, napakasarap. Kaya yun.
Idol, tingin ka, anong ginagawa mo dyan?
Wala, nagsuka.
Ah,
Nagsuka.
naglulupa. Hindi naman lupa yan, buhangin yan.
Di ka pagtingin nimo, wala na daw doon tao si Papa.
Ayan.
Sino daw? Di, di,
Ay.
na, nakaano daw? Ang gate, nakakalak daw ang gate.
Ayan. Ah, may nandito si Idol. Ayan si Idol. Ah, saan ka na? Ayan si Idol, oh.
Ay!
Idol, tingin.
Alalalalala.
Ay, so mga maraming maraming salamat mga idol. At tayo uwi na. Ah, medyo sumama nga panahon, makulimlim, ah, wala tayong madaanan dahil nakaharang kasi yuyuko na lang tayo. Yun, yuyuko na lang tayo. Kaya yun mga idol. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. At ako ay nagpapasalamat din diyan sa ah, o nga pala, sasabi pala ako salamat sa El Tagon Trucking. Yan, maraming maraming salamat dyan kay dyan sa kila Tio, ah, Tio Re, dyan sa Antipolo. Ako ay nagpapasalamat po sa inyo at saka sa mga kasama na kasama kong trabaho dyan. Ah, nakilala ko lang si Julius, na uh, isang joker. <laughs> At saka yung isa, at saka yung driver, at saka yung isang driver na napakabait. Ah, maraming maraming salamat. Basta lahat sila mga idol, mga mababait. Ah, nandun. Saka si Tio Role, maraming maraming salamat sa dyan sa Antipolo. Ah, sa El Tagon Trucking, ako po'y nakapagtrabaho dyan sa El Tagon Trucking at ang dinideliver po namin dyan ay ano po, sanitary. Kaya yun po, sanitary ah, tissue. Kaya ako'y nagpapasalamat sa kanila, ayun. At sa Sinsam Boy, maraming maraming salamat kung napanood nyo naman. Yan, lalo na sa mga office. Ah, maraming salamat po sa inyo. At dito po, nandito po ako sa tabing baybayin dagat. At di po tayo makakaalis gawa na may busy rin po tayo. Ah, ako po yung nanininting. Kaya sa ngayon mga idol, medyo busy-busy muna ano. At tayo baka bukas na naman mga idol, aakyat naman kami ng bundok. Baka doon naman kami mag-stay ng mga kalating araw. Kaya doon na lang muna din siguro ako magbablog. Kaya papakita ko sa inyo mga view, mga kagubatan, ayun mga idol. Kaya maraming maraming salamat sa El Tagon Trucking dyan sa Antipolo. At saka sa lahat ng mga taga Antipolo vlogger, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga YouTuber na kasama natin, maraming maraming salamat sa suporta nyo. At ako po hindi makapag-comment kagad sa inyo na tinatapos ko muna kasi po pagbablog ang mga video nyo. At saka yung mga ads, hindi ko po ini-skip yung mga ads nyo dahil parehas, parehas lang po tayo mga YouTuber. Kailangan po natin kasi yan na uh, kailangan po natin magtulungan sa dito sa Y T. Kaya maraming maraming salamat po. Kung kayo man po ang hindi nakapag-skip ng ads po, maraming maraming salamat din po. Basta ako, number one po talaga, hindi po ako nag-skip ng ads nyo. At tinatapos ko muna bago po ako mag-comments, bago po ako mag-like, tinatapos ko muna ang mga video nyo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kasama kong vlogger. Sana sa lahat ng mga silent viewers, pagka dumating man ang ads, mayroon man ads na pumapasok sa mga sa aming mga video, sa mga katulad namin maliliit na vloggers, uh, sana wag niyo munang i-skip ang ads. Kunting tulong na lang po nyo sa amin. At yan po ang pag-asa ng ating bayan. <laughs> Ayan mga idol. Uh, kaya ako'y nagpapasalamat, lubos na nagpapasalamat sa lahat ng mga hindi po nag-i-skip ng ads. Kaya God bless po sa inyo lahat. At ako naman po hindi rin nag-i-skip ng ads. Tinatapos ko rin po ang mga video nyo. Kaya sana ganun din po kayo sana sa akin. You know? <laughs> Uh, nagpagtutulungan lang tayo dito sa Y T. Uh, tayo pare-parehas lang naman tayo, nangangailangan din ng ating ikakaunlad ng ating bayan, ikakaunlad ng ating kinabukasan. Ayun. At tayo na may pagdating ng panahon, di natin nasukat akalain ano, pagdating ng panahon tayo mag-iiba naman ng content at tayo na may magiging charity. Mag, uh, magkakaroon, magka, magkakaroon lang tayo ng konting pa, pana, konting pera lang, mag, uh, gagawa tayo ng ibang content, kundi magcha-charity na lang po tayo. Ayan po. Yan po ay uh, nasa puso ko yan po. Kaya maraming maraming salamat sa hindi po nag-skip ng ads sa aking mga video. Ayan na po. Kaya sa ngayon mga idol, ako'y paatras na dahil ako'y uuwi na. God bless. Hanggang dito na lang.